Nanay at ilang kamag-anak pinagtataga sa Batangas. Narito ang NEWSCOOP ni Christine Belen.
Pinagtataga ang isang sesenta y kwatro anyos na ina ng kanyang sariling anak habang natutulog sa kanilang bahay sa Barangay Aya, Talisay, Batangas. Kinilala ng otoridad ang biktima na si Maria Rizaldo. Sugatan din ang mga biktima na sina Jenaline Castillo at ang dalawang anak nito. Ayon sa Talisay Police, natutulog ang biktima sa sofa ng kanilang bahay nang bigla na lang itong tagain ng sospek. Matapos ang pag-atake sa ina, pinuntahan naman nito ang katabing bahay ng kanyang babaeng pinsan na si Jenaline at pinagtataga rin pati ang kanyang dalawang anak. Sa isinagawang investigasyon, walang maibigay na dahilan ng sospek kung bakit niya nagawa ang krimen. Nabatid rin na may schedule ito na ipasuri sa doktor para sa kanyang mental condition. Agad ding naaresto sa follow-up operation ng sospek na si Oliver Rizaldo, kwarenta anyos. Nahaharap sa parricide at multiple frustrated murder ang sospek. Para sa NEWSCOOP, ako si Christine Belen, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.